Lot.
Oo nga, nakalive eh.
Dagang ko para medyo mahaba-haba. Ayan po yung tagas, oh. Tumagas na yan, oh. Laglag na yung langis niyan. Ayan po yung langis niya. Tapos ito po, makikipag, ma, makikipag-swap daw po siya rito. Parang nagdadalawang isip ako. Ayan po yung makina, oh. Parang pangit. Ito po yung makina ko. Nakikipag-swap po siya, magdadagdag pa daw siya ng sixteen thousand.
Meron ka ng pambawas ng kadena ron.
Eh, pwede na, sorry yan.
Ha?
Kaya mo na.
Ha?
Sorry mo ba yan?
Ayaw mo?
Sige, pwede rin.
Iisa-isa mo pa eh. Iya ako sa ito eh.
Isa-isa talaga to. Pero ano ano, pambawas sa kadena ron. Babawasan ko na rin yun.
Ayun, nahiya ako kay Kuya Ito.
Di pa busy. Sabi ng ano. Ano sana? Si Kulas. Wala si Kulas eh.
Ah, tao. Pakita mo yung mga motor.
Bago pala matapos ang ating video, eh, nais ko munang pasalamatan ang Boss Pao Motor Shop located at Salapandayan, Subic, Zambales dahil kung hindi po sa kanila, eh, hindi po tatapos ang aming ginagawa dahil wala kaming tool. Sila po ang nagpahiram ng tool sa amin. Maraming maraming salamat po, Boss Pao Motor Shop.
Boss Pao Motor Shop.
Location mo po?
Alamandayan, Subic, Zambales.
Okay, thank you po. Thank you, thank you, thank you.
Eh, sir. Salamat po, salamat po. Mga talaga po kasi ako. Sige po, salamat po, salamat.